After forty-three days, natanggap ko na din ang free gift mula kay Shein. Ang sampung plato na okay na din naman ang design at good quality na din. Walang perang kailangang ilabas. Kailangan mo lang magpakain ng aso. Tama po, magpapakain ka lang ng aso, makakatanggap ka na ng libreng parcel na gusto mo. Paano nga ba makatanggap ng libreng parcel mula kay Shein? Let's start. Open Play Store. I-search ang Shein. Sa results, i-click ang Shein. Then, i-click ang install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-close ang Play Store. Sunod, pumunta naman sa link na ito. Nasa description din po ang ating link. After maklik ang ating link, sundin lamang ang mga steps na dapat gawin. Kailangan mo lang gumawa ng Shein account gamit ang iyong Gmail. After makalagin, kailangan mo naman ilagay ang iyong address. Dito naman ipapadala ni Shein ang free gift. Then after ng address, pipili ka naman ang free gift na gusto mong matanggap. Pag okay na, mapupunta ka na sa game ni Shein. Ito ay ang Puppy Keep. Sa larong ito, kailangan mo lang pakainin si Doggy ng dog food. Kailangan mong maka one hundred percent para makuha ang free gift. Habang pinapakain mo si Doggy, nakakaipon ka din ng love points. Makikita sa ating video na zero point zero one na lang ang aking kailangan para makuha ko ang aking free gift. At malapit na ding mag-level up ang aking love meter. Pakain lang po ng pakain araw-araw. Makakakuha ka ng dog food sa machine. Sa friends mo na ni-refer mo, sa Easy Wins, Sign In, Daily Draw, Planting Flowers, Lucky Prize, Get Toys, sa Get More, Reach, Playtime, at Airdrop. Makakakuha ka din ng dog food sa invite at sa mga matches. Kapag naka one hundred percent ka na, pwede mo nang maklaim ang free gift na pinili mo sa simula pa lang nitong ating tutorial. Iki-claim ko na po ito, ang aking sampung plato. Inabot din po ako ng forty-three days bago naka one hundred percent sa love points. After maklaim, i-click na ang me. Then, i-click ang processing. At makikita na dito ang aking free gift. Next, i-click naman ang edit address. Make sure na tama ang address at phone number na nakalagay sa iyong shipping address. After five days, natanggap ko na din po ang aking free gift mula kay Shein. Legit na legit po ito. At sa kasalukuyan, nagpapakain na po ulit ako ng aking aso para sa aking pangalawang free gift. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Thank you.